Kuha na.
Yung mga ganyan na nagnanakaw sa mga truck o sa mga sasakyan na na-traffic sa kung saan man panig ng Pilipinas, no? Kahit saan pa man. Ba't kaya hindi na pag-uusapan sa Kongreso, sa Senado, kung anong solusyon yung gagawin dyan? Bakit tila baga yung mga pulis natin, busy-busy sa ibang mga bagay na mas high profile, na mas may political impact kaysa sa may impact sa nakararami, no? Yung pangsilaw ba sa voters o panira ng kapwa kaysa doon sa actual na may pakinabang sana yung taong bayan, safety and security ng kanilang life, liberty, and property. Particularly property dun sa video na yun. And yung life na rin. Kasi kapag ka pumalag ka para ipagtanggol mo yung iyong property, pwede kang madisgrasya dahil may mga kasama yun. At pag minor de edad pa yung mga yan at pinalagan mo at medyo ikaw yung nanalo, ikaw pa yung kulong. Liberty. Ba't kaya hindi tinatalakay ng mga politiko yan? Ba't hindi sinusolusyonan? Bakit yung batas hindi pinapatupad dahil ba mga minor de edad sila? O dahil ba malaking botante sila sa area na yun? O dahil ba merong may hawak sa kanila? O sadyang gusto lang natin ng gulo para may pera to sa gulo eh. Kaya ayaw ayusin ang Pilipinas eh.